So yun ano, good morning. At may din makina dito ipapagawa. So hindi siya umaandar. Ang una natin i-check muna yung kanyang spark plug. So yun natin check ano, bago yung carburetor. So check muna natin yung kuryente kung meron. So ayos na, may kuryente. So check natin kung ground yung spark plug. Ang ground mo, ground. Natin itong ating ano, bago spark plug, ground na yung spark plug nila. <clears throat> Kasi ano, ayos na, pero linisan pa natin yung carburetor. <clears throat> So natin spark plug natin. Mariana. Oh, dumi na pala. Buksan muna natin ating carburetor.
Ano na, ayun ang dumi oh. Ang dami. <coughs> Saan natin kung tutulo?
Ayos na yung minor na yan.
Ang mababa pa yung tubig na.
Hmm.
Tumigas.
Kahit naman mataas-taas eh. Anong problema at lambat naman, di ba? Kawil ay.
Hindi naman kawil eh.
Yeah.
Eh, hindi naman kawil.
Hindi naman kawil.
Yan ang, ay, lihangin mo yung loob niyan.
Yung dali pandar niya, baka pagdating sa inyo ay mahirap na.
Yeah.
Bago po ba kaya?
Grado na ito.
Eh, nung ginawa niya yung November ay ngayon lang
Oh, kahit kalahati sa bid eh.
ano lang.
Kaya ay, ay, kaya ko lang kapatid
Ano pa lang ngayon, kaya may ilang buwan.
Ako kayo makita under na agad. <laughs>
Parang sa akin lang pinanya, November pa, ano na ngayon. Eh.
yung isang makina mo, no?
Are.
Hindi yan, hindi yan.
Ayan baga.
Pinapalitan ko yung dyan ng karburador. Ako, inayos niya yung mga...
Ay, kalahati ang kitba sa mga tama sa mga maglit eh. Ang tumatama sa ano? Tigas.
Eh, pambira ko yung tigas din.
And
Oo, oh, pambira oh.
<laughs> Malaki na ang kahoy. Pag nakapaltok pa eh.
Ah, kaiksi na yan.
ay, ito na. Parang ang spark plug nito. Ang spark plug pa naman pa nag-init eh.
Pilitan rin umorder niyan.
Nawawala.
Mga spark plug pa na pag na.
Ay, dali mapundi ng spark plug.
Maganda sa spark plug na rin.
Pag nag-init,
Maganda spark plug na rin din so eh.
ano paandar yun?
So,
Ayos na eh.
spark plug ito. Basta't mag-init yan. Pag yung malapit na masira.
Ano ba magandang spark plug?
Ito maganda na ito. Mahal nga lang ito.
Anong tatak niya?
Denso.
May pag di niwari mga order ka eh.
Wala dyan.
Wala.
Wala dyan. Ang nayay book.
Ay,
Puro boss.
pinamalayan pa.
Walang N G K.
Walang G K D yan. Ay mura yung boss eh. Magkano lang yun? seventy-five laang.
Ah, one hundred ten na wari.
Ay, sa online? Ah, walang one ten, one eighty.
Hindi yan.
Oo.
Hmm.
Aba?
Hmm, nakatanggal yung ano,
Natanggal wari.
Ano yun?
<laughs> Ari. Pero hindi.
Ano ba?
Yan ang gusto ko rin mabiling panlagay. Ganun yung nakaput.
yung kudo na yan.
Ito ngayon bumili ng tubo ko. Ihi, kulang pa hindi. Ah, two five na lang.
Kudo.
Ihi, tubo. May city ang haba. three four.
Oo.
Dadalhin daw niya. Ay, ayos na ito. Pwede na ito yan. Sagot mo lang.
Spark plug yan? Dapat pagkagaling sa kabo. Hindi, basta tingin mo ito, no? Pag sobrang malapit na masira.
Kaya,
Para sana yun eh. Grabe ba?
eh, sana kung ginamit niya.
two hundred na rin eh.
Ha?
two hundred na.
Pero magagamit pa yata ng mga kahit dalawang araw, mga order pa.
Pag yun ay malapit ng masira yan, no? Para sa minute yan, yung mga walang kurente.
Nabara na.
Wala na isang, yung spark plug ko yan eh. Wala na. Tingnan ko na eh.
Wala, pinamigay ko rin yung dalawa niyan eh.
Binta ko na.
Naaawa na ako doon. Yun, nagpababa dyan.
Oo.
At pinsan niya, naawa ng pinsan ng akin.